Masipag na ama namatay bago magpasko. Si Mister Tan na forty-nine years old ay isang taxi driver sa Singapore na nagkaroon ng liver cirrhosis. Binigyan siya ng tatlong buwan para mabuhay. Ngunit himala dahil nabuhay siya ng anim na taon imbis na tatlong buwan. Araw-araw siya nagkayod sa anim na taon para lamang mabayaran ang matrikula ng anak niya sa university. Madalas siyang labing dalawang oras na nagtatrabaho sa isang araw kahit na may tama ang atay niya. Madalas hatid sundo ng ama ang anak niya sa eskwela at bahay at masaya silang ganito. Ilang araw bago ng Pasko, tumawag ang mga doktor mula sa National University Hospital para magbigay ng good news. Nakahanap sila ng bagong atay na tugma sa ama. Siguro makikita niya grumaduate ang anak. Pero sa kasamaang palad, biglang namatay si Mister Tan matapos ng liver transplant. Sinabi ng doktor na kahit tugma ang atay, ito ay nireject ng katawan niya at nagsimulang humina ang mga kidneys niya. Nilagay siya sa dialysis machine pero hindi na siya naligtas. Sinabi ng nagluluksang asawa at anak na masyado siyang mabilis kinuha sa kanila.